Kita mo yun, oo. Nagakain sila ng mangga. Kasi nandyan lang ang mangga. <laughs> Oh, mapitas lang tayo ng ganyan, oh. Oh, di ba?
Nakuha namin ano.
Ay, aray ko! Oh!
Kinagat na lang.
Sakit! Oh, ayan lang yung mangga, guys, oh. Libreng libre ang mangga dito sa probinsya, oh. Oh, magpitas ka lang, magpitas ka lang. Oh, sarap. Diyan, binibili. Oh, kalalaki na, oh, kalalaki, kalalaki. Oh, may bantay. May security guard, oh. Tingnan mo, nakain sila dun sila mama, oh. Aray, dinurog nyo na yung ang ano.
Tara, Dara.
Ba't wala na, ma?
Ubos na. <laughs> Haliga.
Kanino tong isa natira?
Tirang lati.
Sarap. Ay, masarap pala, no? Ano yan?
Tuyo.
Tuyo at asukal?
Ako si Bunso sa kanila.
Nagabahay-bahayan yung mga bata, oh. Ayun, oh, may malaki bonsai, oh, sa taas.
Maliga yan.
Ito pala kukunin natin, oh. Ba't nakailan na kayo? Oh? Baw! Ayun pa, guys, oh, kadami, oh. Oh. Kadaming bunga, oh, ayun pa. Punta kayo dito, kain tayong mangga. Oh, tagmanggahan na. Oh, inaabot lang dito. Kababa-baba, oh. Tuyot na, oh, wala nang tubig. Tuyot na lahat. Wala nang tubig, pati saging patay na. Daming bunga ng mangga. Baba lang. Yun pa, kadami. Wow. Bonsai, kuha ka pa, gayatan, maggayat ka isa, dali. Ang sarap pala ng sawsawan, oh. Ito, oh, malaki-laki. Bakit kaya nilalanggam to, ma? Siguro malapit na mahinog, no?
May bahay siya, eh, naliga.
Ha?
May bahay na.
Bakit sa mismong mangga sila napunta?
Pero dito sa kabila, wala.
Oh, tingnan mo, guys, oo. Maaabot mo lang ang mangga dito. Pipitasin mo lang, fresh na fresh. Oh, magpitas tayo ng isa. Aray ko. Oh, may dagta-dagta pa, oh. Ah, buksi, Busay. Ali, dali, Busay, dali.
Naalala ko.
Aroy, si Andeng, amusin na.
Sumasabi ka pala.
Dito kami sa ilalim ng mangga. At sobrang init sa bahay. Sobrang init. Dito na lang kami sa ilalim ng mangga. Oh.
Ilalim?
Hmm?
Ilalim ng bunga, tita, or puno.
Sa ilalim ng kilikili mo. <laughs> Ba't hindi pa madilaw no, ma?
Mura pa.
Kanina, yung malaki.
Yung
Madilaw na?
Na,
malaki na kuha ni Bonsai, gumuti na.
Oh, saan ka nagkuha banda?
Madilaw-dilaw ng kaunti.
uy! La, la, la. Ay, may kuya, may
Yun na lang pala, mama, ipadala o kay Latat, no?
Alin.
Yun nandun na bunga, oh.
Yung malalaki piliin.
Aroy, tugnuin ka na, Andeng. Ang tsura mo. Sausawan tuyo na may asukal. Ang sarap pala. Bagoong lagi ang sausawan ko ngayon nung nakatikim nito.
<laughs> Basahin mo maigi.
Dahil?
Para masarap.
Guys, so kain tayo. Oh. Sarap.
Ay, nalaglag pa.
Ano?
Sarap pala yun. Kahit ang dugo ko ay 80 over 60 na lang. Kain pa ng kain ng mangga. Tingnan mo, may puso pa. Sarap dito sa probinsya, guys, oh. Harapan na, oh. Sa harapan.
Ito yung base ko.
Malinis na. Sarap ng hangin.
Ay, ulanin, oh. Di ma. Nag-ulan daw San Pablo.
Ala ka, maulan yung aking sinampay. Mapinaw muna ako.
Ulanin, oh.